Hey, what's up guys? Good morning. Time check, five thirty-six. Uh, kanina pa ako naka-online. Mga five. Mga five twenty-five. Waiting pa rin tayo ng booking guys. Uh, ngayong araw ay Friday. So samahan niyo ako ngayon guys, no? Samahan niyo ako ngayon bumiyahe ngayong Biyernes. Na nga guys, pinasukan na tayo. Salamat po Lord.
Passenger is sharing their location.
Time check, uh, five five forty-eight A M Malamang late na naman si Madam kasi nung nakaraan. Naisakay ko na to ilang beses na din to naisakay eh. Usually daw, nagbubook daw talaga siya ng mga five fifteen. Pero pag mga ganong oras daw, late na daw siya. Late na si Madam. Ito, pipick upin ko na si Madam. Papuntang B G C. Magkano ang pamasahe niya? five hundred. May butil na piso. Thank you Lord. Let's go guys. Kunin natin to. Time check, five forty-eight. Uh, dating lang natin dito sa B G C. Ito. Drop pa lang tayo. Kakadrop lang dito sa B G C. Walang kasunod. Walang sumunod sa booking. Time check, six forty-eight. Kulang-kulang isang oras. Waiting tayo ng first booking natin sa incentives. Booking na tayo guys. Papuntang Makati. Pick up nyo sa may Guadalupe. two hundred eight. Let's go tayo dito. two hundred eight. Okay. Waiting ulit ng kasunod. Time check, seven eighteen A M ng umaga. Waiting tayo ng booking. Ayun guys, may pumutok papuntang La Salle. Galing rito sa Makati. Ito pick up natin. eight, nine hundred meters. one, two, three ang pamasahe. Let's go!
Passenger is sharing their location.
Drop na tayo dito sa Benilde. one hundred twenty-three sa atin, one sixty yung gross. Uh, may booking na din tayo dito. Kunin natin sa San Antonio, Makati.
Passenger is sharing their location.
one seventy-six pesos. one kilometer ang pick up ni guys. Tara, kunin na natin siya. Pangatlo sa incentives. Let's go! Guys, drop tayo dito sa Glorietta five. Waiting tayo ng kasunod. Walang sumunod. Time check, eight twelve. Waiting tayo ng booking. Ito guys, may booking tayo guys. Papuntang B G C. one sixteen pesos. Let's go. Pangapat sa incentive. Sana hindi tayo matraffic. Sana mabilis lang natin <laughs> ibaba ito. Up tayo dito. Bali one fifty-seven yung, yung gross. one hundred sixteen yung sa atin. one hundred sixteen. Drop off. Okay.
May mamasok guys oh. Pero malayo yung pick up eh, two point eight kilometer papuntang Terminal two. Ang pamasahe ay three hundred eighty-seven. Sige, kunin na natin to basta wag magka-cancel. I-message ko muna siya. O T W po, pantay na lang po T Y. Okay, wait. Kunin natin to guys, sayang to. Mahirap talaga ang booking ngayon guys, matumal. Simula nung September. Guys, biglang-biglang nag-cancel yung pasahero, aray. Nag-cancel. <laughs> Sakit nun ah. Ayun oh, kinancel nyo. Ito guys, sa wakas guys, may booking na tayo. Time check, eight forty-four. Ito may booking na tayo, one hundred fourteen pesos. Papuntang dito lang sa B G C, pick up sa Hotel one oh one. Let's go! Pang lima. Tayo dito, one fifty-five yung gross, one fourteen yung sa atin. Time check, eight fifty-eight. Waiting again. Guys, may pumatok guys, seventy-three pesos. Panganim. Sige, okay lang. Ito yung mga gustong gusto ko. Kasya pa ano rito, pwede pa yung dalawa pag pagka-drop nito. Para mamayang hapon, konti na lang. Guys, drop. seventy-three pesos na ito yung kay Grab. Drop off. Okay. Waiting again. Time check, nine fourteen, seven bookings. Kailangan pa natin ng anim. Kahit dalawa pa sana para mamayang hapon, konti na lang kukunin natin. Ito guys, may booking tayo guys. Dito sa Sampaguita Pickup, Makati pa rin. Sa Rembo, papuntang Ermita, three hundred twenty-seven, pang pito sa incentives, time check nine twenty-six A M. Tara guys, kunin na natin do, let's go! Tiyaga lang talaga sa pamamasada kay Verde. Sa likod, atras ako. Di pa pala nakabang. Sikip dito sa kanila oh. May mga nakaparado pa sa gilid. Drop na, time check ten thirty-three. four oh one yung sa atin. Ay yung four oh one yung gross, three hundred twenty-seven yung sa atin. Drop off, isang oras din. Waiting tayo ng kasunod. Dito tayo sa may Ermita. Dito sa maraming booking. Waiting tayo ng booking guys. Ito, pagpag muna tayo ng sasakyan natin. Para, ano di ba?
Patay oras. Patay ang oras, medyo punas-punas. Nandito tayo sa may U N Petron. Punas-punas lang. Tumal talaga ngayon guys. Hindi ko maalala yung last year na ganito eh. Ano ko maganda biyahe na last year. May panahon na matumal pero mas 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 ano ngayon, mas malala ngayon, palala ng palala, parang ganun. So meron ako dito mini fan guys na pambackup sa ano, sa blower. Para kahit papaano yung lamig sa harapan eh mabot dito. Kaya nagkabit ako nito. Sarap pala rito sa likuran, no? Malambot pa naman yung ano natin. Halos stock pa to, hindi ko pa napapan napapalagyan ng leather simula nung nabigay sa akin. Baka pag natapos na lang siguro. Malay natin, di ba? Baka ngayong December or next year, mga January. Sarap pala maging pasahero guys, no? Sarap. Sarap pala maging pasahero guys. Sana pasahero na lang ako. <laughs> Pero hindi pwede. Kailangan natin maghanap buhay guys. Ito ang pinili nating journey. Tiyaga-tiyaga lang. So guys, habang walang pasahero guys, uh, subo muna tayo. Habang patay yung booking. Ito guys, may baon ako munggo tsaka dalagang bukid. Thank you Lord sa mga blessings. Kain po tayo. Thank you Lord. Guys, tapos tayo kumain. Time check, eleven thirty-five. Ito, may booking na tayo sa seventy-three Petot. Papuntang Pedro Gil. Tara, kunin na natin to. Let's go. Let's go guys. Let's go. Guys, drop tayo dito. ninety-two pesos yung gross. seventy-three sa atin. Drop off. Walang sumunod. Rolling tayo again. Waiting ulit tayo ng booking. Pedro Gil, time check. Ito mga pre, may booking tayo dito sa Pandacan. Bali one kilometers, no? ten minutes yung pick up. Papuntang Mall of Asia, two hundred ten pesos. Let's go. Let's down tayo dito guys, M O A. Time check, twelve twenty-two P M. May booking tayo, Saber. Papuntang Palanan, Makati. one hundred twenty-two pesos. Let's go. Guys, drop tayo dito sa Palanan. Drop tayo sa Palanan.
Kasalukuyan ng umulan. Save up muna tayo ulit. Ayan guys, may pumasok guys oh. Tumaas ng konti yung pamasahe kasi naula, marami na nagbubok. five hundred fifty meters ang pick up. Papuntang B G C, let's go. Tumataas na kasi naula, marami nagbubuk. This time check, one thirty-nine P M Ito may pick up tayo dito, Q R payment. Sa mga kapwa driver ko dyan, ingat po tayo ha. May bagong update si Grab. Q R payment. Kasi yung Q R, yung Q R payment tsaka yung GrabPay, kamukha, magkamukha ng kulay. So ingat po. Double check po natin palagi bago bumaba yung pasahero. Para hindi tayo malugi sa biyahe. Itong Q R payment po, ini-scan po ito ng pasahero bago bumaba. What's up guys? Time check, two twenty-five. Uh, as of now guys, uh, medyo gumaganda yung booking eh. Tuloy-tuloy. Ito, drop ako dito sa may S M Light. May pick up din ako dito, papuntang Boni. Tara guys! Mamaya, abang tayo ng alas kwatro, kunin natin yung incentive. So lima pa yung kailangan natin. So sana tuloy-tuloy itong booking hanggang mamaya guys, hanggang mamayang gabi. So baka gabi na ako umuwi, mga late na rin siguro, mga eight. So pipick up muna ako rito sa S M Light. Guys, drop tayo dito, may pick up din tayo. Ilang kilometers kaya yung pick up natin? Papuntang Makati, one point nine daw. Papuntang Makati, one ninety-five pesos. Tara, let's go guys. Time check, two forty-four. Ako sa pick up guys, pababa pa lang daw. Pinagaling ang pinanggalingan ko two kilometers. Aray ko. Ayun guys, no, lima sila. Uh, pinipilit nilang sumakay. Sabi ko hindi po pwede kasi insurance po yung nakasalalay dito. So pa, pinapa-cancel ko na lang. Kasi ano, hindi talaga pwede eh. Pinipilit nila eh. Six dapat ang binook nila six-seater. Explain ko naman ng maayos. Sabi ko mag-book na lang sila ng six-seater kasi bawal talaga. Sila oh, di mo oh. Kinancel na din guys. Ito may pick up na tayo, The Rise Makati. Papuntang power plant, Rockwell. Let's go.
Drop tayo dito sa ano, eh, sa Makati. Bali alas kwatro na, four oh two. Ito na, simulan na natin yung incentives, no? Ito yung first incentives na natin ngayong alas kwatro. So pang ano na to, pang walo. Tara, kunin na natin to kasi dose ina inabol natin eh. Glorietta three, papuntang Makati City Hall. Let's go guys, samahan nyo ako. Banat lang ng banat hanggang habang mayroong pasero. Guys, drop ako dito sa Makati City Hall. Ito may pick up din ako. Pabalik ng sa loob ng Makati. Let's go guys! Pang siyam sa incentives. nine hundred twenty kilometers. Ay, nine hundred twenty meters ng pick up. Let's go! Drop tayo dito sa ano.
Wala kami nakalimutan na.
Ah, sige po, double check na lang po. Ayun po, double check nyo.
Okay na. Thank you.
Sige po. Guys, drop tayo dito guys sa may Laguna Tower. Mali pa yung tinuro niya. Pinapaba, pinababa ko dito sa basement. Ayan, nakapil lang dun, no. Tapos ang baho guys, ang may aso. Ang baho, ang may aso. Meron silang dalang ano, kumutsata ng aso yun. Kasi kinokontrata nila ako. Kung gusto ko daw, isakay ko sila pabalik. Na mayroon silang dalang aso. Sabi ko, ay pasensya na pa, may kasi naghabol ako incentives. Ayan no, rate ko lang sila ng one star. One star. May pick up din tayo dito guys, no? Dito lang din sa Makati, let's go. Pang sampo. Tayo dito. May pick up din tayo dito kaso one point six yung pick up na, one point six kilometer. <laughs> Dito lang din sa Makati. Tara, kunin natin itong pang onse. Let's go guys. Drop tayo dito sa may S M Makati. Ito may pick up tayo. Kaso traffic na. Pa-traffic na. Ito yung pick up no. one point one kilometer. Papuntang Evangelista. Sige, tara, kunin na natin to. Last na to. Tapos set din na natin pa uwi. Guys, drop tayo dito sa Central Park Condominium. Tago dito. Tago yung... Ngayon, ngayon lang ako nakapag-edit dito ah. So, set din na tayo pa uwi guys, no? Guys, nakaset din na tayo, no? Masikip dito sa drop off natin. Baka magkano na ba tayo? Ay, baka ma-accept. four three. So, hindi tayo pa uwi. Sana meron tayong makuha pa uwi. Balik tayo na Makati. Ayun, saan to? Guys, may pumasok guys. Papuntang Las Piñas sa may Quirino. Pwede na to.
four hundred thirty-two ang malinis. Sige, kunin na natin to. Pag naibaba to, diretso na tayo uwi. Time check guys, no? Alas sais na ng gabi, six oh eight. Kunin na natin to. Dito yung drop niya, oh. Sa may Villarreal. Malapit sa Dongalo, ayan, oh. four hundred thirty-two, pwede na to. Tapos diretso na tayo pa uwi. Let's go guys! Uwi na tayo. Guys, drop tayo dito. four thirty-two yung malinis. At five hundred forty-three yung gross ni Grab. So drop off. Time check, six fifty-five. Ito yung nakuha natin guys. So yung sa incentives. Yan. Hit twelve rides on Friday at the six, six to ten A M and four to eight P M and get five hundred eighty. Yan guys. So nakamagkano na ba tayo? Ayun, four seven eighty-one. So guys, tara, uwi na tayo guys. Guys, nagro-rolling na ako sa amin pa uwi. May pumasok pa, dual drop off. Dual drop off oh. Yung third drop off, medyo malapit na sa amin. Kunin ko na to. So, din yan, oh, three hundred thirty-four. Let's go! Guys, drop tayo dito. Lapit na sa amin. three thirty-four ang net. three hundred seventy-one yung gross. So, so ito yung total na kinita natin guys, no? five thousand one hundred. At ito yung tinakbo natin. one hundred sixty-six kilometer. At nag-start tayo ng five thirty. At nandito na tayo sa bahay ng alas otso. Kulang-kulang fifteen hours guys yung biyahe natin. Talaga guys, no? Tsaka talaga sa pagiging Grab driver. Hindi madali pero kailangan mong habaan ng oras, pasensya para kumita sa kalsada. So maraming salamat po sa lahat ng nanood. At kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe. Hit mo na din yung bell button para lagi kang updated sa akin mga i-upload. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat. Peace out.